Bunot na tayo ng masusugod bahay, mga kapatid.
Yes, bossing, at salamat po sa Villapando family. Pinatuloy tayo dito. Maraming salamat po.
Ay, salamat, salamat.
Yeah, Berlin. Si Berlin
Sila.
Barangay Santa Cruz, Pasig City. Ito na, nakabunot na ako.
Ay, ready na po yung mga tuwalya.
Check lang natin yung address.
Yes, bossing.
Checking address ng ating uh, secretary. Number fifty-seven, Maria Clara Street.
Number fifty-seven, Maria Clara Street. Mami, saan po yung Maria Clara? Dito po.
Yung iskinita dyan, pumasok lang kayo. Maria Clara.
Ayan. May, baka may shoutout kayo, Mami.
Mga friends yun nila Maria Clara.
Uy. Picture lang daw, picture.
Picture.
Salamat po ulit.
Salamat. Tara na mga Dabarkads. Sugod!
Sugod!
Saan Maria Clara? Skinita. Mag-ooto eh.
So, marami palang nag-register dito sa House fifty-seven pala to, bossing.
Ay.
Itong iskinita na to, puro fifty-seven.
Maria Clara na yan.
Opo, ito na, ito na yung Maria Clara, ate.
Okay.
Ito na, oo.
Ah.
Lahat po ito fifty-seven.
Ang number ng kanyang tuwalya ay four five five.
Eh, uy, four five five.
Ay,
four fifty-five po ang number.
Sino may tuwalya four fifty-five?
four five five.
Ah, ito si four five five.
Ayun, ayun.
Anong pangalan?
Oliver Dumbrique po.
Oliver,
Oliver Dumbrique.
Dumbrique. Check, Secretary?
Check, bossing.
Check daw. Okay, congratulations.
Saan ang bahay mo?
Oliver?
Ah, ito bahay mo.
Saan?
Pa, paano tayo ka?
Second floor.
Ito yung hagdan.
Ito po yung hagdan.
Halika, pakita natin. So, ang pasok, pat, patalikod.
Ah, pa-rewind.
Sandali, silip muna ako, ha.
Sige.
Direct pa.
Ako. Paano si Boleche dyan?
Yun na lang, yun na nga.
Baka di maabot.
Ayan lang, oh.
Baka di maabot ng mga biyas.
Mauna ka, Pao, kasi mas malaki ka sa akin eh.
I-check muna po natin kung kaya tayo lahat dito, ha.
Oo, baka hindi.
Medyo...
Eh, check mo nga, Pao, kasi mas mataba ka sa akin.
Sige.
Wow.
Mayor, ano? Okay pa tayo dyan, Mayor?
Mukhang ano naman, mukhang matibay naman.
Akitin na natin yan.
Yan yung kwarto mo.
Ako ba? Aba, yung cameraman muna.
Oo.
Ikaw muna, cameraman. Pasok ka muna.
Para masilip niyo yung loob.
Kilala ko to ah.
Kakilala niyo po si Oliver. Anak niyo po si Oliver.
Pang ilang anak niyo yan?
Bunso po.
Bunso. Oh, ah, kaya mo umakyat? Akyat ka.
Mm.
Baka mahirapan yung camera.
Ito, iba pa yung nakatira rito. Ate naman. So pagpanik nyo dito, maliit lang yung kwarto, tapos may isang hagdan na kagaya ng pinanikan ko, may isang kwarto pa rin sa taas. Sa ate naman daw niya.
Ay, ang sarap pumanik dito, parang Mission Impossible.
Correct.
Ganun ba?
Kaya, Brad?
Kable.
Oo, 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 baka lumusot ka.
Oo.
Ganon.
Yun.
And trap.
Kaya-kaya ni Maine Boleche yan.
Ayan.
Yun lang.
Yun ang hindi natin alam.
Ito nga, inalalayan ko yung cameraman kasi baka ano eh.
Oo, oo, oo.
Ay, mag- medyo malambot.
Ah,
Bakit hindi natin pa-try kay Direk Pat?
Naku, sa hagdan pa lang hindi napapasok eh.
Ayun na.
Parang ninenervyos ka.
Ay, di po.
Hindi. Ah.
Motivate mo
Ay, sinasabi dito ni um, Oliver, Siya lang daw ang gumawa nitong bahay na to.
Oliver.
This is my moment.
Pinaganda niya lang.
Ilang kayo nakatira dito, Oliver?
Tatlo lang po. Asawa at anak ko lang po.
Isa lang anak mo.
Opo, lalaki po.
Mm.
Ayan na si Tom Cruise.
Ayan Mission Impossible na, oh.
Ayan na si Tom Goons. Tom Goons.
Tapos pababa, ah. Unahan, ah.
Diyos ko, yung palda ko sumabit pa.
<laughs> Ano?
Basic.
Okay, palakpakan natin si Boleche. Palakpakan natin at uh, kawawa naman.
Ito, upo tayo, upo tayo.
Ayan na, ang bahay ni Oliver.
Upo.
Yes.
Ito na, bossing.
At bago tayo umupo, kailangan makuha muna natin ang password.
May password pa.
Kasi Mission Impossible ito.
<laughs>
Wala, design lang yan.
At bago sila pumanik, kailangan tumalon tayong apat sabay-sabay.
Uy!
Huwag na. Anong trabaho mo, Kuya Oliver?
Ah, nagpipintura po. Mga labor-labor po, installer.
So, sa'yo to.
Sa akin po yan. Gamit ko po sa pagpipintura po yan.
Upo tayo, Oliver, upo tayo. Para makakunan tayo ng maayos.
Ayan, kaya isang camera na lang po ang naipasok namin.
Mm, si Missus anong trabaho?
Labandera po.
Nang?
Ng mga damit. Sa mga <laughs> ate po niya sa sagad.
Oo. <laughs>
Ate niya sa sagad. Ang anak mo ilang taon na?
Ano, sige, tan tanong ka pa, tanong pa.
Apat po.
Tapos, yung kinikita nyo, tsaka ni Missus sakto naman.
Sakto naman po, sa araw-araw.
Ilan ang?
Tapos, lahat ng nakatira rito, magkakapatid lang kayo.
Opo.
Patingin na nga ang birth certificate.
Wag. <laughs> Wag na.
Mayroon pa taas to?
Ilan ang anak?
May taas pa.
Opo, sa ate ko po.
Ate, isa lang po ang anak niya, bossing.
Isa lang. Ilang taon na?
Opo.
Opo, isa lang po.
Ilang taon na?
Apat po, bossing.
Four years old.
Yan, tanggalin mo yung sombrero mo. Yan.
Wow, foreigner.
Wow!
Pala to eh, foreigner pala eh.
Where are you from?
Yeah!
Aba eh.
Pati buhok mo, kinukulaya mo, kumo pintor ka. Tapos, eto na talaga yung trabaho mo.
Opo.
Ang mga magulang nyo.
Nasa baba po.
Nasa baba, si nanay.
Ah, yung ibang magulang nasa taas na eh. Magulang mo nasa baba.
Buhay pa po kasi.
Ah, buhay pa. Oh, sorry.
Sa baba, Mayor, nandyan.
Oh, akala ko eh. Iba kasi nasa taas eh. Eh, kagaya niyan, ang liit nitong bahay na to. Ilang kayo magkakapatid? Lahat kayo nandito?
Hindi naman po. Yung iba po sa ibang lugar na po.
Bakit hindi niyo pumili ng medyo malaki-laki rito? Total, may hanap buhay naman kayong dalawa.
Hindi pa po kaya eh.
Bakit?
Medyo minsan lang po yung trabaho, sideline, sideline.
Tapos eto, ang binabayaran nyo lang, kuryente.
Opo.
Tap libre pa rin ang
Libre nga po eh.
Ah, o bukas natin aircon.
kuryente.
Libre.
<laughs> Libre.
Ba, naka-solar kayo?
<laughs>
Ay. Ay.
Nako, ayan, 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 oh. Ayan na, ayan na. Alam nyo, hindi ako makikialam dito sa lugar na to.
Mm-mm.
Dahil yung pambansang merienda ang mayor dito. Papaasikaso natin to. Nanonood siya ngayon. Ayaw niya yung mga ganyan jumper-jumper. Magagalit si Mayor Vico sa ganyan. Ayaw niya ng mga ganyan. Ayusin natin yan.
Opo.
Oh, baka ilagay niya rito, runner na lang, wag ng jumper.
Magkukos, tsaka, Mayor, nagkukos ng sunog yun, Mayor eh.
Hindi, may sunog. Yan, tapos eh, yung...
Gusto mo akyatin ko na, Mayor?
Wag, wag. Sige nga.
Eh.
Sige nga. Sige nga,
Oh, naiiyak ka ba o naiinitan ka lang?
What pa?
Hindi po. Natutuwa po.
Bak bakit?
Tears of joy yan, tears.
Ano ba ang plano mo? Sumali kayo, siyempre, lahat naman tayo may gusto sa buhay. Ikaw, anong plano mo?
Opo.
Bukod sa pagpapakulay ng buhok.
Ah, para po gumanda rin po yung kinabukasan po ng anak ko, lalo lamang po na, na permanent kaming trabaho. Siguro po yung, yung iba pong ma, makukuha po, ilalaan ko na rin po sa konting puhunan para po madagdagan yung aming tinitinda po sa labas.
Ah, nagtitinda sila, oh.
Anong tintinda? Anong tintinda nyo?
Anong tinitinda nyo?
Soft drinks, ice cube po, dyan po sa may tapat.
Ice cube?
Ah, mga cube ice na ano.
Opo, mga cube ice po. Kasi sobrang init po talaga ng panahon eh.
Ayun. Ba't sabi ni John Lloyd, wala daw mabiling yelo? Meron pala rito.
Um,
Shout. Shout out, John Lloyd.
shout out.
Itong bahay nyo eh. Ito lang. Saan kayo naliligo?
Kano renta rito? Magkano?
Saan ang C R nyo?
Sa baba po yung C R.
Libre.
Pakicheck nga doon.
Sa kanila tong pamilya nila eh. Nanay niya nasa baba.
Ah.
Yung kapatid niya nasa taas naman.
Ilang floors to?
Hanggang third lang po.
First, first, second, third.
So, ga- kung gaano kalaki to, ganun din kalaki yung nasa taas.
Hindi po, mas makitid po ng Mas malapad po ito ng
Mas malaki.
Ah, mas malapad to.
konti. Ng konti po.
Ibig sabihin, bunso ka?
Hindi po, sumunod po sa bunso.
Oh, kaya pinapaboran ka ng nanay mo.
Favorite.
Oo.
Favorite, no?
Tapos yun lang yung paglalaanan mo. Dagdag sa puhunan. Ano pa ang plano mong tinda?
Kung mga ano pa po gusto namin na itinda po, idadagdag na lang namin. Tapos konting bigay po sa magulang dahil wala naman po silang trabaho, maabutan po sila.
Sila ang mga magulang mo ba anong trabaho?
Anong trabaho nila?
Si tatay po, dati pong karpintero po, eh, hindi na po niya kaya magtrabaho. Pag yung medyo may kita kami na magkakapatid, nagtutulungan kami, binibigyan na lang po namin sila ng pambiling kanin, bigas, almusal.
Kaya doon ka natuto magpinta dahil sinasama ka ni tatay mo.
Apo, kay tatay. Apo, maliit pa po ako. Mga fifteen anyos po po ako.
fifteen anyos.
Opo.
Sa tingin mo ba lumaki ka na?
Uh, yung, tumanda naman yata.
<laughs>
Okay lang. Ako din naman eh. Hindi naman lumaki.
Yung mga kapatid mo, anong trabaho?
Yung, isa, yung iba po, pintor po sa sementeryo, yung iba nagta-tricycle po.
Ah, talagang pagpipinta kayo.
Opo.
Walang nagmana sa pagiging karpintero ng tatay mo.
Wala po.
Puro pagpipinta lang yung alam nyo.
Opo.
So ikaw okay ka na. Umiwalay ka na sa bisyo dahil sabi na bisyo ka raw nung minsan.
Ha?
May ganun ba? Wala naman yatang ganun, Mayor.
Hindi po. <laughs> Wala po akong bisyo.
Ah.
Uminom lang po, uminom.
Saan galing? Saan galing yun?
May kulay, may kulay ang buhok eh.
Ay, Oliver, bukod sa pagpipinta, ano pang mga pinakakabisihan mo?
Yun yung po.
Minsan po,
Yung saan ka pa nagiging busy? Sa pagtitinda.
Oh, yung, oh, hindi minsan, yung palagi.
At eto, ako, sa dami ng trophy rito, at nakikita ko,
bas-
Mga medal.
basketball yan eh.
basketball po.
Pero hindi yan player, malamang nagko-coach pa to eh.
Nagtuturo lang po ng mga bata.
Nagtuturo ka.
Opo.
Ano pa? An- ano pang ginagawa mo?
Nagdi-dribble po.
Ano pang ginagawa mo?
Nag-ano rin po, minsan pag wala po magawa, inaayos ko po itong bahay. Ito po, yan, nilagyan ko po ng ganyan.
Yung award mo na second team, ano yan?
Mythical.
Hindi, ano po yan, yan po yung nagpa, ano po kami ng mga bata, nagpa-clinic po.
Clinic.
Ah.
Ah, basketball clinic. Ah, nagtuturo.
Nag-basketball, apo.
Yan yung kumikita rin kayo dyan.
Hindi po, ah, pakain lang po kami pag may mga binibigyan. Kasi tulad sa lugar po namin, di po nila kaya mag-ano pag naningil po kami. Kontento na po kami sa pagkain na binibigay nila. Basta yung mga bata, magkaroon ng oras sa court. Kasi minsan yung mga bata hindi po makakapaglaro eh. Kasi madaming dayo. Kinuha na namin sila ng schedule para po may oras po sila.
May oras sila. Totoo yan, totoo yan.
So magaling siya mag-basketball.
Ay lang po yung...
Maganda. So magaling ka mag-basketball.
Opo.
Mananalo ka kay Wally?
Tignan po natin.
Ano mga, ano mga, <laughs> ano ang mga winning shots na mga ginagawa mo?
Wow.
Mga malalayo pong tira, mga for the win.
For the win, mga, mga, yung
For the
Wow.
mga half court,
Half court.
Half court?
three points.
Opo.
Para
Pag
Ah, wala eh.
pala.
naglalaro ka, naka, wala ka sapatos, nakapaa ka lang.
Nakasapatos po.
Ang dumi ng paa mo eh.
Nakakabili po ng soft drinks.
Kakabili ng soft drink.
Nasubukan mo na bang...
Pero maganda yan.
Mayor, nasubukan na ba niyang makalaban, makalaban si Mayor Vico sa basketball?
Po.
Na si Mayor Vico, na magaling mag-basketball yan. Yan din ang gusto niyan, sport.
Magaling yun.
Magaling maglaro yan.
Opo.
Nakita niyo na maglaro yan?
Opo, yung pumunta po siya sa Liberato, yung unang opening ng court. Tumira nga po, nakatalikod, shoot po yung ball.
Oo, kita mo na.
Oh, nakita mo?
Katalikod.
Hindi mo.
Ah, kita mo?
<laughs> Nakatalikod. Alam mo, magmula do sa City Hall kung saan yung court nyo, pwede niyang i-shoot yung bola.
Masushoot yun? Galing pala ni Mayor Vico.
Ibang klase, bola, no?
Mayor Vico, nagturo sa-
Sumasakay na elevator, bababa, tapos gagano, no? Tatawid ng kalye, oh.
Ah, ano Panama ni, anong Panama ni Steph Curry dun?
<laughs> Okay, dahil magaling mag-basketball ito, bigyan natin ng regalo.
Yes, bossing.
Oo. Basketball player yan eh. Galing eh. Oo. Basketball.
Kung volleyball pala, bossing, walang regalo.
Wala. Wala.
Wala, wala.
Eto na, regalo mo. Anong, ano, ano mo? Point guard.
Point guard po.
Point guard.
Point guard ka. Nag-uno dos ka.
Opo, shooting guard din po minsan.
Oh, mayabang ka talaga.
Ano ba height niya? Ano height niya?
Ano height mo?
Five nine.
five four po.
five four.
Ay, ikaw.
Matangkad ako eh.
Ikaw.
Five flat.
Five nine.
Five nine?
Ano?
Five nine.
Five nine.
Eto na regalo mo, Stephen. Meron kang uh, regalo galing sa
Oliver. Hanabishi! Meron kang rice cooker with basketball court.
Yes! Meron kang oven toaster with buzzer beater.
Yeah, at meron kang air fryer with three point. Papasyo, three point.
Yan ang Hanabishi kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni
Bossing! Tanggapin mo, meron ka pang one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa T N T.
Magaan sa bulsa, magaan sa life. Yan ang hatid ng T N T with Giga Video sixty. May five gig ka na pang stream for three days. Yes, sasaya na yan. Kaya mag-load na.
Dagdagan pa natin regalo another five thousand pesos. Uy, kailangan, kailangan mo to.
Mm.
Grocery items galing naman ito sa
Pure Gold! Pure Gold Sari-Sari Store Convention ng mga Dabarkads. Imbitado ang lahat ng mga kaasenso, mga sari-sari store owners, karinderya, kantin at iba pang micro, small and medium enterprises na mamili at makisaya.
Ihanda na ang listahan, mga Dabarkads, at magkita-kita tayo sa May sixteen, seventeen, and eighteen, twenty twenty-four, nine A M to six P M daily sa World Trade Center, Pasay City. Handog ng Pure Gold ang mga mas pinababang presyo na paninda para sa inyong mga negosyo.
Yan,
At dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa
C D O Idol Cheese Dog. It's Idol time, mga Dabarkads. Enjoy ng buong pamilya ang bawat kain at bawat kagat ng C D O Idol Cheese Dog.
Sa bawat bili mo na one kilogram pack, meron ka makukuhang free spoon and fork na magagamit ng mga Dabarkads. Mabibili ito sa leading supermarkets nationwide.
At another one, two, three, four, five thousand pesos mula naman ito sa Efficascent Oil.
Efficascent Relaxant Oil, your trusted ginhawa sa effects ng stress at headache.
At dagdagan pa natin, ito pa ulit. one, two, three, four, five thousand pesos galing naman sa
Move It! Shout out sa mga Dabarkads sa ating commuters! Para sa mura at iwas hassle na pagbubook, mag-Move It na. Download the app now dahil sa Move It, diskarteng tapat!
Congrats!
Salamat po. Salamat po sa Eat Bulaga. Salamat po sa lahat na nag-sponsor po ng pamigay po niyo yung papremyo. Maraming salamat po.
Mukhang nagtutuloy-tuloy na yung pag-iyak mo, Brad.
Okay.
Maraming salamat po talaga.
Oliver, meron ka ng mga regalo.
Oh.
Meron ka ng thirty thousand. At uh, para pang...
Opo, bossing, maraming salamat po.
Para madagdagan yung negosyo ninyo at uh, magtabi ka rin para sa anak mo, ha? Gawin na nating sixty-five thousand pesos.
What?
sixty thousand?
Salamat po, bossing. Maraming salamat po.
fifty thousand, sixty thousand, sixty-five thousand pesos.
Maraming salamat po kay Tito Vic and Joey po sa Eat Bulaga, sa lahat po ng Dabarkads.
Okay. Wala
Ayos.
Pati po kay Mayor Vico.
Ayos.
Ayos, sa mga nag-register at nakisaya dyan sa Barangay Santa Cruz, Pasig City.
Okay.
Thank you sa inyong lahat.